Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Naganap kanina ang pangalawang pagkikita ng Golden State Warriors at ng Los Angeles Clippers sa season na ito. Agad nga na lumobo sa fifteen points na lamang ng Clippers. Subalit typical Warriors ay gumawa sila ng malaking run sa third quarter sa pamamagitan ng magkakasunod na puntos si Stephen Curry. At patungo sa fourth quarter ay dalawa na lang ang lamang ng Clippers. Subalit sa huli ay natanggap nga ng Golden State Warriors ang kanilang pangalawang talo sa Clippers ngayong season sa score na one oh two to ninety-nine. twenty-three points si Norman Powell, fifteen points si Amir Coffey, twelve point six rebounds, sixteen assists, two steals and two blocks si James Harden, at eight point seventeen big rebounds naman si Ivica Zubac. Sa Warriors naman ay twenty-six points, seven rebounds and six assists ang two-time M V P Stephen Curry at twenty-two points si Andrew Wiggins. forty-four percent lang nga sa field at thirty-six percent sa three points ang Warriors. Subalit ang eye-opening stat dito ay nine of nineteen lang sila sa free throws at sila nga ang worst free throw shooting team statistically sa N B A ngayon. Habang Orlando Magic naman, matapos na magkasunod-sunod ang mga talo dahil sa injury ni Paolo Banchero ay mukhang naka-adjust na nga sila at nakakabawi na. Tinalo nila ang Phoenix Suns sa score na one oh nine to ninety-nine, dahilan upang mahawakan nila ang six-game win streak, ang pinakamahabang active win streak sa N B A ngayon bukod na lamang sa Cavs na may perfect fifteen and oh record sa ngayon. Sa anim na magkakasunod na panalo din na ito ay lahat nga ng nakalaban nila ay hindi nakagawa na mahigit pa sa one hundred points. Ang Eastern Conference Player of the Week Franz Wagner ay muling pinangunahan ng Magic sa game na ito at gumawa ng thirty-two points, five rebounds and eight assists. twenty points and nine assists din nga si Anthony Black at seventeen points, ten rebounds naman si Goga Bitadze. Habang ang Phoenix Suns naman ay natanggap na ang kanilang ikaapat na sunod na talo at panglima sa huling anim na laro kung saan injured si Kevin Durant. Patuloy nga silang bumabagsak sa standings. From being the number one seed sa West, ngayon ay pareho na silang may anim na talo ng number nine seed. Ang sunod na game nila ay laban pa nga sa New York Knicks na may apat na panalo sa huling limang laro at masusundan ito ng game laban sa Los Angeles Lakers na may limang magkakasunod na panalo ngayon. So not the ideal schedule para kay Devin Booker at Suns. Kapag natalo pa sila dito ay most likely nga ay mapapalabas na sila sa top ten ng West. Ngayon ay hawak na nga ng Orlando Magic ang number three seed sa Eastern Conference at inaasahan na isa sila sa mga magiging top team sa East na ito kapag bumalik na nga si Paolo Banchero na nag-average din ng twenty-nine points, nine rebounds and six assists per game bago ito tamaan ng injury. Habang nagtala naman si Trae Young ng impresibong nine points and nineteen assists sa one oh nine to one oh eight win ng Atlanta Hawks laban sa Sacramento Kings na walang Sabonis, DeRozan at Malik Monk. twenty-four points din si DeAndre Hunter, eighteen points si Zaccharie Risacher, fourteen points, fourteen rebounds si Clint Capela at fourteen points, eight rebounds, four assists and four blocks si Dyson Daniels.